でも涼しいな、これ。
Uy, ang presko ng hangin dito sa bahay
そうそう、涼しいよ。
もうちょっと寒くなってきたもんな。
ni Madam Jane.
Oh, そうそうそう
風があると。
Ayun, eh,
そう。
Ayan.
habang tapos ako, nagtapos siya magluto ng dinuguan, yun, tinapos na niya to.
Ayan, banding kami dito, barbecue.
Ako na nagluto ng kanton.
Kanina pa ako tawag na tawag sa'yo, nak.
これ平屋のうちだといいな。
Oh, いいでしょね。うん。
Kaya nga, sabi ko, ah, wag na, hayaan mo na yan, tulog siguro yan.
あ、にかい建て じゃ ないと平 屋。これで屋根を、屋根にbarbeque やれるように、上で。
Mm. うん。そうね。うん、上。お、だから上でしょ。
うん、そうそうそう
うん。
うん。
そうそう。Pilipino ochi, so na mo, kuya.
おお、そうそうそうそう。
Uwi.
うんうんうん。
Di, suro, ano, rooftop po ga.
うん。
Thanks for
Mm.
これ気持ちいい。
watching. Guys, ito nag-barbecue na po kami.
じゃあいい、ど、どっちみちうちいっぱいある。
Ko?
うちいつもこ れ ろっぽん買うもん。
Ayan. Nag-stop muna kami kasi wala pa yung mga bisita. Ayan.
うん、麦の骨も癖のないやつな。
Stop muna kasi busog-busog pa. Ayan, ito kami sa may bundok.
Ito lang naghirap ko sa iyak ko ako sa Nagoya.
Ayan guys.
Hirap ko sa iyak sa Calapan. Eh, siyempre, ibalik na ko.
Sarap ng hangin dito.
Kung saan nga tug Nagoya? Dugay na to.
Ayan si Madam.
Ibalik na ko sa iyaha. Kagahapon siya nag-text, dapat kagahapon, wala, gitamat mo lakaw-lakaw.
Ayan. Ayan. Thanks for watching guys. Kain tayo.
Nasa ko nila, nilagyan dito.